Oh, ba, ay grabe, laki.
Mahigit nakaisa din, iyak ah.
<laughs> Oh, ay nakahuli ng malaki.
Ii, ay ganda.
Grabe.
Pala na diyan ka. Sabi ko nakasakuan lang.
<laughs> Wow! Wow, laki. Malaki rin po.
Malalagot.
Hindi ako may panghilip sa sabaw.
Hello po, isang maulang umaga po sa inyong lahat. Bali kami po ni Bossing ngayon ay mamamandaw po ng mga bubo dito po sa Palaisdaan. Maulan. May huli. May huli po.
Tama na ito.
Wow, tatlo po ang... Aba, apat ang huli. Wow, dami pong huli. Apat na piraso. Dito ko lang ah.
Ayun, wala din.
Sa baba. Meron. Wow, meron din po. Tatlong piraso naman. Paparito baga tatay, Bossing.
Oo, alpasan ko na yung dalawa.
Paalpasan daw po ni Bossing yung ano ah.
Titira lang yung
Parang yung isa ay binabag na.
murder nga.
Wala nang sipit.
Kaya nga sabi ko sa iyo, yung
Tatlo po ang huli. Kasi maliliit pa.
hindi isang babae yata ang hulihin. Kukunin natin isang walang sipit ah, na babae.
Ikaw ah. Basta.
Ang panghanda natin sa birthday mo.
Mm.
Tapos sa anniversary natin. Di ba ka?
Mm. Mamaya po namin babalikan ni Bossing yan pagpabalik na kami. Mamaya namin dalahin.
Oh, wala na ito. Bukas na.
Wow, may huli po uli. Dalawa.
Hmm.
Makulimlim, maulan. Ba, may huli po uli.
Four wheels.
Apat na piraso.
Alpasan ko lang isa.
Pakalpasan mo yung isa, Bossing, yung...
Parang nga ikatay wala pang nahuhuling malalakihan eh. Di kagaya nung, oo nga, makaayos sa ano pa, ngayong mga bare months eh.
Ay, puti. Abay, pagkapat hindi naaabot ng malaki. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Ganito pala ang ay hinuhuli nata.
Mm.
Bakla, ganito. Ay, ito, puti na ito.
Dapat ay pagka yung, dapat pag yung nalaki at ang alpasan.
Ah, ay, nagbababag-babag. Hindi namamatay.
Hmm, sa bagay. Kaysa man sa mamatay pa eh.
Ano? Samantala, parang ng maging, parang ng maging, parang ng maging pera.
Pag mataba na po at uh, pasok na sa sa size ay amin ang hinuhuli.
O, katulad na ito.
Ay, nakawala na. Wala na iyang huli.
Wala, bukas na yun. Ano? Natanggal na yung sara.
Oh, nakaalpas na po.
Tanggal na yung sara dun, no?
Hmm, bukas na.
Dito.
Ako po'y nakapayong at umuulan. Dalawa po ang huli na yun. Meron ka pa dun ah, sa bandaron.
Hmm.
Matagal-tagal din po kaming hindi nakapanghuli ng alimangot nung nakaraan ay tagilaw ang tubig. Ilan ang huli naman ay? Tatlo.
Dalawa. Tapos natin.
Dalawa. Maliit po yung isa alpasan na ni Bossing. Wow! Tatlo po ang huli. Yung isa lang ang ating nasiro. At nakatakas. Pero lahat po ng napandaw namin ni Bossing ay may mga huli.
Okay, sasarado yun, di ari. Bababag pag sinama ka na. Okay, sasarado ko yun.
Oh.
Hindi.
Ay, doon na. Meron pa. Wala na.
May isa pa.
Ah, may isa pa. Wow! Isang peraso. Mukhang mataba.
Mamulot muna akong pilaway.
Ah, mamumulot ka muna. Ay, tara. Ah. Kami daw po'y mamumulot na muna ni Bossing ng pilawa eh. At ngayon po'y umulan ay baka po maraming laglag. Medyo madilim pa po dito sa parting ito at ano ah, gawa po ng mga puno.
Ayan guys, pabalik na po kami. At ito nga pong mga bubo ay dadalahin na natin sa kubo. Ayan. May pinandaw pa po si Bossing na isa. May huli naman, Bossing. May huli din po. Tatay po yung dito. Mamimingwit daw po siya.
Pag wala dapat ay sibal. I-chat mo yun, eh, dyan.
Mamimingwit ng isda. Ah.
Oh, sibal, i-chat mo.
Ayan po, bali ito na yung mga pinandaw po namin ni Bossing na mga bubo. At si Bossing po ay magagapos na po ng alimango.
Ang kinaubusin nga to, ho.
Ay, bakit? Ano nangyari doon?
Abay, pag sila ay malambot pa, kinakain na, ho, naka,
Ah, butit hindi siya namatay.
yung mga,
Ay, ano yun? Reject yan.
at ang panghanda.
Ay, oo.
Lahat ng, lahat ng ayaw nila ay ata.
Anniversary. Abay, hindi aayawan ng...
Ano ba?
<laughs> Hindi yan naayawan ng kakain.
May pa nga tayo, nakapag-anniversary pa, yung iba ay naghihiwalay na, namamatay na. Kaya huwag kang susuko. Habang may buhay, may pag-asa.
Huwag akong susuko sa iyo.
Mm-mm, kahit okay.
Sa mag magagalitin ka.
Oh, kahit lagi nag kahit lagi nag-iiyak na, huwag kang susuko.
Mainitin ang ulo. <laughs> Si tatay po'y namimingwit na ng ano ah, isda.
Pag, pag walang mahuli mamayang hapon at sigurado.
Na mamimingwit daw po si tatay ng langis eh.
Ayun. Mamayang hapon at di ba pag may pumain ay ano,
Mm, oo. Malapit na po ang anniversary namin ni Bossing ngayong linggo. Ilang taon na nga kata, Bossing?
parang twenty-three.
Ha? Ngayon ngayong linggo. Ilang taon na kata?
Hindi, parang twenty-three, twenty-three years na.
Mali.
Ano?
Abay, twenty-four na.
At abahi. Kulang lang isa.
<laughs>
Sa, sa sobra siguro dami ng iniisip ay nakakalimutan na kata pala mag twenty-five years na eh.
Oo, sa isang taon.
Isang taon.
Ito nga po pala yung mga napulot po na pilaway.
Napulot. Ha? Kaya ay.
Meron daw pong isang alimangong binabag. Ay, di nang hinana ito.
Mm. Buhay pa yan, nahihina.
Hinana.
Mm. Laki oh.
Binabag na po. Ano, lulutuin na natin.
Mm, tsaka itong isang ito.
Nakahuli po si tatay ng lipain. Wow!
Wari kaya alip ang mga istilad pa sa ala na nasa nagsukso.
Malaki na rin po iyon.
Huhulihin na yun, Bossing!
Hindi.
Ay, tatay, wag! At sisita! Ay, kakain!
Ito po yung huli po ni tatay na lipain o lapu-lapu. Wow, malaki na rin po. Ito po ay aming sisigang daw, sabi ni Bossing. Almusal po namin ngayon. May nahuli po ulit si tatay! Wow, laki, Bossing!
Bibilhin.
<laughs> Laki, lipain!
Ito lang, bibilhin.
Grabe!
At di pa daw ay.
Laki pong lipain! Baka po yung mga isang kiluhan na ni tatay.
Aba. Aba, ito yung mahigit isang kilo.
Oh, ba, ay grabe, laki!
Mahigit nakaisa din. Iyak ah.
<laughs> Napakalaki po ng huli ni tatay na lipain.
Ay, ito ang gusto ni Mamita. May aray.
Baka daw po mga isang kilot kalahati.
Ay, malaki.
Baka po bumalik pa sa tubig, tatay.
Putay na ka. Akala ko hindi.
Dito po pala marami ng mga lipain at langis eh.
Ay, dito maraming malalaki.
Kaya po walang hipon, hani, yun po ang kinakain nila.
Oo.
Huseng! <laughs> Nakahuli ng malaking lipain. Kala ko po yung langis lang ang meron dito pata. Pa, pati po pala lipain na eh.
Palintig. Pero palis.
Hindi po ni tatay matanggal.
Ba ah. Ay, tama.
Hindi po matanggal. Nahihirapan pong tanggalin eh.
Nakadali din.
Ah.
Akala ko yun. Baka apat na piraso laang. O, di baka tatlo na laang.
Ah.
Ay, ay ganda.
Oh, ay nakahuli ng malaki. Grabe.
Pala na diyan ka. Sabi ko na nga sa kuwan laang ay.
<laughs> Yun po pala pag hinawakan sa hasang ay walang kapalag-palag po.
Ba, ito pa. Sabi ko nagsuksok laang ay.
Sa hasang.
Ano kami na ko ano palutaw.
Sa hasang lang ni tatay hinawakan ay uha. Grabe, laki bossing. <laughs> Ito pala may lipain.
Ano ang paglalagyan, ano eh. Para buhay.
Bibiyahe mo.
Bibihayin daw po muna ni tatay. Hindi makakawala diyan, bossing.
Ewan ko.
Para po hindi, oh, grabe, laki.
Saan ang tuhod niya yan?
Laki talaga.
<laughs> Pero na nakadali din.
Bibihayin po ni tatay para daw po hindi mamatay.
Aba. Eh, makakula sa kalatay.
Ba dati niya ang tali ah. Pag ganun ah.
<laughs> Laki.
Bakit? Aba, ilalagay ko lang dito ah.
Oo nga, ginagana yan at para...
Hindi ko na ilalagay pa kung saan. Dito na lang ah. Uh, para na ang buhay.
Aho.
Hindi. Kala ko mga...
Si tatay daw po yung mga apat na peraso ay nakahuli na po ng isa.
Tatlo na.
Tatlo pa. Ah, ba ano si Bal?
Hindi pa. Mas hindi pa.
Tatay po bibili ng isda at sila po may padating na bisita.
May ka din sa lolo, pumutol ka.
Ang luloy nakahuli na ng dalawang lipain. Malaki.
Aba, may huli na rin! <laughs> May huli na rin lipain. Diyan pala yung malipain. Ayan pong mga lipain, langisi, matatakaw po ng ano yan. Matatakaw ng hipon. Ibalik mo Bossing yan. Maliit-liit pa.
Ano ko yung ay. Unang kahirapan na ito kapag nakuyong.
Maigila at maigila tama, sino nakawala pa. So, sayang.
<laughs>
Baka alpasan.
Baka mabubuhay pa. Oo. <laughs> Wow, puno na po itong ano ah. Itong pressure cooker, puno na po ng alimango. Yung pong iba dito na ni Bossing nilalagay sa balde at di na po kasya. May mga gagapusin pa po siyang alimango. Ako po ay magsisigang ngayon ng alimango at saka po yung isda.
Ito palagay mo daw ito.
Ito na po yung ating gulay na ilalahok po dun sa ating lulutuing sinigang. May nahuli rin po pala si Bossing na ano ah, midyad. Baka daw po sinipit ng alimango. Nililinisan na po ni tatay yung ano ah, isisigang po naming isda. Ito na po yung isdang isisigang po natin. Midyad at saka po itong lipain o lapu-lapo. Ito naman po yung alimango na isisigang din po namin, tatlong peraso. Ayan guys, at bali ito po lahat yung mga nahuli ni Bossing na alimango. Isang puno. At pwede pa po ah. Ayan. Marami din po ito. Dagan-dagan po. Thank you Lord. Thank you po sa blessing. Ayan guys, bali naisaklang na po natin itong alimango. Ilalagay na rin po natin itong mga gulay. Saka po itong sili. Ito pong baydi ah. Yan po yung taba ng alimango. Hindi po yan dumi.
Lalagay na po natin ito ating nahuling langis alipain.
Yung pong mga isda nilalagay na rin po ni Bossing. Oh, ay puno yung ating kaserola. Maliit yung kaserola natin ay
Saktong puno.
kasya.
Kasyang kasya.
A few moments later.
Ayan, at bali luto na po itong ating sinigang. Asin at luya lang po ang katapat nito. Wow, ay sarap po na ito. Ihihiwalay ko po itong mga isda ah, para po hindi madurog. Gawa po ng nasa ilalim po yung nasa ilalim po yung alimango.
Tawag na sila. Kakain na. Ayan po, bali nakahain na po itong ating mga ulam. Itong ating sinigang na alimango. At saka po ito yung mga isda. Lipain at saka po midyad. Ayan. Ito po may sitaw at talong. Kain na po tayo. Kasi baka may kumuha sa akin.
Ate pa man din sinain mo.
Ng pila, ha?
Kaya na ba? Ay, hindi yung pusa. Guno, no? Kaya na ba? Ba lang.
Ano ba?
Oo. Yung balbari, ang ulam. Ba't yung gulay yata nilagay mo doon? Sa alamang.
Nasa ilalim, yung gulay.
Ano sa ibabaw mo?
Hmm.
Di mo lagay sa gilid. Ay,
Mga sabaw ah.
Oh, talaga naman, oh.
Pag makakahuli ka ba, mga tatlong, mga tatlong piraso pa, mas may na tatlong kilo. Hmm. Pagka mga
Oh, balbay ang isda. Pwede pa ang gulay, ah. Oh, ha. Bayan, inyo pong ulamin yung alimango, ah.
sige, bal. Sige. Mm.
Bigay mo sa tatay yung isang alimango.
Oh, ito na na. Kain po.
Mm. Oh, taba. Ah. Wow.
Ah, init.
Sarap. Mainit.
Ibili sa naman ang kawayan doon sa basig, yata yung nato lang ah.
Ba na doon na.
Ah, meron pa doon.
Ito, sa may mangga doon na.
Ay, hawa naman yun.
Oo. Abay, pero pag makakakuha din eh.
Ayaw nga, ba't ang pumunta pa doon?
Oo, oh, mataba rin.
Ba?
Ayun.
Hmm. Ito yung mataba.
Ate, maliit lang po eh. Mataba.
Mapiga.
Mapiga, oh.
Ay, doon. Talaga, konti pa. Hmm.
Doon, Pal, kuhain mo yung isa.
Ang ganda pa yung dalawa ni Kutaran.
Oo, lasing si Taranay. Humingi pa ng, baka magit pa isang pilsin, ay meron ba ba sa container, may lahat nakala, sabi ko niya sa laing.
Luminado, paano manghingi?
Ano pa?
Pwede pang isang isda, ah. Buntot.
Sarap.
Masarap yung gulay.
Kung babala sila, ako naman ito ah. Ito.
Mupa, may isa pang
Hmm.
Sige po, ito na lang.
kaputol na isda.
Malaki na po ito. Hindi.
Ako.
Okay, tama na sa akin itong kanin ko. Ah. Sabaw lang.
Alanganin, eh, tagilawan ko na. Aba, pagkakalakan na, sininingin nagagahol pagbanto nung kami.
Ado.
Yung mga bossing yung kuwan doon sa dulo. Kasi nalilibang.
Hmm. Bukas ay magpapasinyaw. Hindi na magagawang mamiwas.
Ano, may huli ka lang rin namin.
Mamaya pong hapon si Bossing. Pagkuwan, pag may pamain.
Pamay pa inamulayo na. Parang pamitin.
Dahil, oh, pwede sila ako naman. Aba.
May nahuli na daw po si Bal. Anong huli ni Bal? Ah! Isda! Ah.
Wow.
<laughs>
Diba ano?
Kuwan, oy, sarap na yan. Isdang, ano na nga ito, Busing?
Bugaong.
Bugaong. Wait lang ha. Sarap po itong isdang ito, huli ni Bal. Isdang bugaong.
Malaki. Malaki din.
Umoy, baba. Itong hawakan mo.
May pansigang na.
Kaya alam mo para gamit at na kay may kalawang na.
Si Aristeo.
Ay sa ano pa po?
Wow, sarap.
Sa uh, beach po kami.
At binabanlawan ng tabang.
May huli bal.
Meron ho. Ay, mga agat.
Ano?
Mga agat.
Ay, langisi.
Mga agat na maliit.
Ganyan po ang langisi pag maliit pa.
Mga agat.
Mangagat. Ah, pag maliit pa yung mangagat. Pag malaki na, langisi.
Ah, lagi po yan pag uh, ano pala.
Oo, yan yung malaki na nahuhuli natin. Alpasan mo, Busing. Dito at nang lumaki agad. Sa lubo-lubo.
Ganito lang siya.
Mm-mm.
Hindi pag similya eh, maliit.
Mga agat.
Maliit ka ganun eh. Maitim, ang kulay na ito.
Ayun po, para yung kinuha niyo po dati.
Lidyad. Bukod yung lidyad kasama na yun.
Ako po'y nasa kubot ako'y nag-e-edit. Ako po'y tawag-tawag ni Bossing. Mukhang nakahuli po yata ng malaki si Bal. Ating pong pupuntahan. Anong huli? Malaki?
Diba po na?
Anong huli?
Ano?
Aba, naku mal malakas. Ah.
Mga agat.
Mga agat.
Ano yung maingay?
Langisi eh.
Hindi na ba?
Oh, <laughs> may langisi na naman po.
Ano kaya yung mabait daw? Dapat ay.
Ari na ito.
May kalate.
Ay, baka.
Hello.
Malaki na rin po. Wow!
What? Ari, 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 ari.
Wow, laki. Malaki rin po. Baka kulang-kulang isang kilo na yan.
Ay, malalagot.
Wala na muna bata, bata, mabigat.
Ah, malalagot. Ay, sige. Laki. Malaki rin. Ano? Gusto daw ng tatay na yan?
Wow.
Aahonin na po ni Bossing yung binihay po na isda.
Yak ka, lang.
Yung langisi. At saka po yung wow!
Ha? Lang.
Buhay na buhay pa.
Iya.
Laki.
Ay, pag may tatlo pang langising ka na yan, ah.
Doon ako ito mo doon.
Ay, ayos na.
Baka po mamayang hapon makahuli pa po si Bossing.
Ano may nak.
Nasaan?
Ano?
Grabe, laki!
Oh, takay. Ay, abay, oh, yung ganito ka lang, eh, pag...
Uy, uy, uy! Malaki na rin po iyon. Kasi yan po.
Ba, ano?
Oh, <laughs> ay!
Ay, ito na.
Yan.
Nakita ito naman eh. Eh, Eduardo ito eh.
Ay, mga dalawang kilo na.
Ah nga.
Matibay po yung inyong sako, tatay. Baka may makalusot.
Eh, sige, naman hindi makakain.
Sibal naman dito lang.
Yan guys, at bali kami po ay pauwi na muna ni Bossing sa bahay. Si Bal po ay maiwan pa dito at siya daw po ay mamimingwit pa po ng isda. Ah, nalilibang pa pong mamingwit. Si tatay po ay umuwi na rin. Dinala na rin po niya yung huli po niya na isda.
Much, much, much later.
Sa amin nga pambayad.
Bayan na po yung isda na nahuli po ni tatay. Yung lipain po ang nahuli ni tatay, yung pong langisi ang kay Bal.
Aba, tigisa sila.
Oh.
Aba. Aba, eh bakit nga ito ganito kalaki?
Buhay pa po, hani po.
Aba, ito iya ay laki.
Tingin niyo po. Oh!
Huwag ka naman kumibo. Baka ito mahulog din.
<laughs> Ay, nako.
Ah, saan? Ah, ay.
Oh, bayan po. Oh. Kulang na dalawang kilo. Sa lubo-lubo, ito milot na huli. Oh.
Uno, nueve.
Oh, uno nueve po pala. Ayan.
Hmm. Dos, ano yun? Media, dos sais. Ah, dos sais nga.
Oh. two point six po.
two point six.
Ayan po. two point six.
Uno, nueve yung lipain.
Yung lipain. Tapos,
Yung kuha na i... Ah.
Lipain, lipain po.
Oh!
Sino may huli po niyan?
Ang tatay.
huli ni tatay sa pawan.
Baka mga angkat, oo. Dadalawa, dadalawa yung huli.
Aba sila gusto ko ano, malit na yung mga limang piraso nila.
Manghuhuli pa.
Mga kauyuday na.
Dapat si Milot dito ang nagpasibad.
<laughs>
Hindi, ang, ta- ang tiyo.
Abay, ang gamit naman ni tatay noon mga thirty. Dalawang kilong mahigit na, yung hindi, yung isa, yung hindi.
Bago na ibinalik ko eh.
Uno nueve. Yang isa.
Uno, nueve nga. Oh.
Oo, uno nueve.
Ayaw maniwala sa amin ini. Ay kami maniwala mo tumingin na kaliwan.
<laughs>
Tatay, may gising si tatay ha?
Oo, lalaki po ng langising nahuli ni Bossing ngayong hapon. Kasama po niya si Milot.
Ito ang kalakihan mama yun yung Oo.
Alin? Ito ah. Ah.